Erik Santos, pinatunayan ang kanyang concern at respeto sa kaibigang si Angeline Quinto. Sa latest vlog ni Angeline, inimbita niya ang kaibigan si Erik para gawin ang date or pass challenge sa isang restaurant. Habang nag-video ang dalawa, ilang beses sa sinita at pinagsabihan ng may-ari si Angeline dahil sa pagdadala nito ng pagkain at nag-request na itigil ang kanilang pag-video dahil maingay at nakabubulabog umano sila sa ibang customers. Sa huling pagbalik ng manager, tila napikon si Erik at tuluyang nakipagsagutan sa manager nang pagtaasan sila nito ng boses at pinapaalis na sa nasabing restaurant. Agad, agad namang gumitna si Angeline sa usapan at inireveal na prank lang ang nasabing video at agad na nag-sorry si Erik at mang manager sa isa't isa. Nilinaw naman ni Erik na ayaw niya lang na binabastos ang kanyang kaibigan kaya ganon ang naging reaksyon niya sa nasabing prank. Maraming fans at supporters ang dalawa ang na-touch sa ipinakitang concern ni Erik kay Angeline at sa kanilang bond bilang magkaibigan.